Negosyanteng lalaki sa lungsod sa Liluan, miluwas sa tao nga gianod sa baha o sa laing babay nga natrap at sa pag ni Bagyong Tino. Apan ang iyang bayanihong buhat, gisuklian o pagpangawat sa lalaking iyang naluwas. Ano ang istorya sa report ni Alan Domingo. Hapit na maabot sa second floor sa usa ka Subdivision sa Liluan ang baha nga sulog kaayo diin gianod na amasakinan. masakinan. Kini ang balay ni Dio Francis Vistal di nakuhaan ang sog kaayong asapa, nga pa nga mianod sa mga sakinan samtang apil sa nalapawan sa tubig ang tindahan nila. Naanod ang usa ka lalaking tenant unta, hapit malumos, hinungdan nga way pagduha-duha iya kining giduwas. Nga hapit na siya mamatay kay pagana na siya naraton na siya nahurot na siguro yung hangin, idagan ko padong dito sa niya. Ako siyang gilip lift up ba para makasaka siya sa kuan using my uh, left hand. Ang iyang height siguro mga 5'10. Pero nakaya na ko itong hibungko Hibong ko nga. Unsa ko kakusgan na itong oras ba. Dihan niyo ba sa tubig na naginot sila sa mga nabiling butang o produkto. Apil na asab ang ilang mga gamit. Nianto sila sa Dakwen aron mahikling ang iyang pamilya sanglit anglit na hunong man ang ilahang panginabuhian dito sa liluan. Sa pagbalik niya sa ilang tindahan pagkaugma, wa na ang ilahang mga produkto o mga butang na ilang gihipusan nasuta gikan sa mga saksi nga ang tenan nga ihang naluwas ang nanghakot sa mga butang niya kauban ang ka grupo niini matud ni Dio nga na usab magpakita ang lalaking iyang naluwas uh, mga equipment ana ba pangtago na ko sus pag uh, ugma akong tong balikon tanan sir ah. gikawat bitaw na tanan sir Binibili? Why nabilin? Ang gakawat kay Bakin sa sir, ang katong akong giluwas hapit mamatay kaila kayo. kay ako mato siyang tenant. Instead of maglagot ka, masuko ka, o maghimot ka, ako lang po siyang ipasaylo. this is na the right time nga masuko ka. Maybe struggle na kayo siya, wala siya mawan ba? Wala siya patungan. Wala na mo reklamo sa polis ang biktima sanglit. Iyan na kining na pasaylo. Gani, hatagan pa niya o hinabang ang suspek kung nagpahibalaw lang unta kaniya. Nagpasalamat nalang si Dio nga luwas siya ug ang iyang pamilya sa katalagman nga ilang nahiaguman. Bisan og nagusbat ang iyang panginabuhian an og anod ang iyang mga kaptangan, malaumon ang negosyante nga makabangon pinaagi sa tabang sa kahitasan. This is a very beautiful life. anang dili ta magpakuan ba magpadasa mga panghitabo nga gihatag sa pagsuba pagsuway sa atong Ginoo kay ang kuan magod, ang uh, there's always sunshine after the rain. So, that's that's true. Samtang dona na paylaeng na rescue an negosyante nga ilang silingan nga usa ka na trap sa sakyanan. Kauban si Clovey Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak